Hoy, Tulfo, ano na nangyari sa investigasyon mo kay ano kay Robles? Ang, ang sabi mo pa, gamitin mo lahat-lahat ng mga sources para pato para i, ipakita at maimbestigahan kung totoo yung mga alegasyon about sa P C S O. Bakit natahimik ka? Bakit nawala, biglang nawala parang bula? Asaan na yung astig-astig mong pasigaw-sigaw ka pa? Lahat-lahat ng sources ng government gamitin mo, F B I, intelligence, and everything, and et cetera, et cetera. Anong nangyari? Ha? Hinihintay namin yon. Ba, ba, grandstanding lang ba ang ano mo? Pag, pa, parang pag-aari mo na yung Senate, ano, Senate, uh, Senate, um, he, uh, Senate dyan. Sigaw ka ng sigaw. Lahat ng mga ano, pinapagalitan mo, ginawa mong Tulfo show. My God, mahiya ka naman. Bigyan mo ng kahiyaan ng mga tao. Magsalita ka ng maayos. Hindi ka hindi ka idolo sa mga tao pag ganyan. Umayos ka. Imbita, imbestigahan mo ulit yung kay Robles. Hinihintay namin yun. Ba't natahimik ka? May gulay. Asikasuhin mo yan. Yan ang anuhin mo. Grandstanding ka lang palagi. My goodness. Tandaan niyo si Tulfo ha. Hinihintay namin yon.